So kami po ngayon ay kami po'y magsiswimming. Kasama po namin si Ingracia.
Magaling Christmas ko.
Ah, dapat may thank you din yan. Para namang iyang at si Kuya Gab. So kami po nila Mama Jong ay pupunta ng Minahan. Let's go. Tayo po'y magsiswimming at napakainit naman ng panahon, uha. Tara, tara. So let's go mga kabalat. Kami po ay pupunta na ng Minahan. Ayan. Kami sa ilog. At napakainit ngayon ng panahon. So nililiko lang po ni Ginny ang motor at tayo po ay sasakay na. So ito po yung dala ko. Siya po ang ano ko at ako'y pagod na sa buhay. Ayan.
Mama Jong, mauna ka.
Let's go.
Ah, kaya habutin ko. Sulo na.
Hey! Ingracia!
Hindi ka lang namin kadagaan ay. Ay. <laughs> Attendee.
Ate. So dito na tayo sa pataas. Segunda, kaya yan, Ginny. Segunda. Yan. Dito po tayo tataas para po papuntang Minahan. Ayan, Carrie.
Sabi ba di bira akong gumamit sa paa? Hindi ko gamay yung preno mo.
Dito, ang ganda. Taray, ang ganda ng palayanan, ang bango.
May video ka?
Oo.
Obya. Wow. Amazing. Ano mo ganda ng daan? Wow.
So, bibili po tayo mga kabalat ng ating chichiryang dadalhin doon. Hi, nanay. 10 pesos po ito. Pabili po ako nanay nito. Tapos, Moby. Magkano po yung ganun ah? Super crunch na green.
Okay.
Pabili din po. Moby po ito. Ingrasya, ano bibilin mo? Inga. Inga. Ay, Moby din daw.
Ilang?
Tapos, napakaitim ko na pala. Oh, ha.
5 pesos pa po ma.
Ang itim na ng face ko.
So, ibig sabihin, 5 pesos na po.
Kala di.
Oo.
Mamaya po ulit. Bye.
Ano, baka ikinilalambitin ba?
Thank you. Kuya Gab, ikaw nang bahala muna din sa ating stand ha. Ayan, stand ng atin iyang phone. So, let's go. Tara. So, ito na po yung aming dala. Bit, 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 bit. Papunta ng ilog. Let's go ulit. Let's go.
Ninang yung palamig na ito. Lamig.
Andito, na ano ko nga eh.
Ayun na yung tuwalya.
So, ang driver ko po ngayon ay si Ginny. Kasi maganda po ako ngayon. <laughs> Kaya siya po ang aking driver. Eh, uy, kaya ni Ginny ano, i-start. Bakit ganun sa akin? Hindi ko kaya i-start.
Ibig sabihin ito, ibibigay mo daw sa akin yung motor mo.
Let's go. So, dito po ang daan dito. Alam mo, walang daan. Pero habang umaano may daan diyan. Ayan o.
Ayan, may dadaanan po tayong lubak-lubak for today's video. Pero ayos lang naman, carry.
Na-video ka.
Carry naman, honey. Ayan ay. Bakit napan?
Ate, ate!
Teka, for today's video, magbibideo muna tayo. Nasaan yung panungkit?
Ate, bilisan mo!
Bakit baga? Anong meron? Oh. Oh. Ay, <laughs> may uod. <laughs> Wait, ano na iyan, Jenny? Ay! Baka inaano mo sa akin. Wala.
Ay, ako nga iiyak.
Naano siya ng uod. Let's go. Kala ko naman kung ano nangyari. So, dito yung may entrance fee na 10 pesos isang motor.
Napahiya yung busina ko.
Yun. Tara. Ang entrance fee.
10. Bayad.
10 honey, bayad. 10 po ang bayad. Okay pa. So, nakalampas na tayo mga kabalat ng gate. Tayo po ay nandito na sa may loob. Ano, carry pa, carry.
Ate, dito.
<laughs> Diyan na, diyan mo na yung park. Tara, tara, let's. Kawawa naman si Mama Jo. <laughs> Tara na, Ingrasya, tara na.
Tinabihan ko itong ano kapatid ng
Ah, nasaan?
Hello, kapatid.
Ay, oo nga, honey.
Grabis din. Lalaki pa man din sila. Ay, mama.
Doon po sa gigilid ko po.
Wow, madaming ka, ano itong, dito po tayo sa may sapa, dito na po kami maliligo. Yan, at napakainit naman po sa bahay, dito po kami magtatampisaw.
Hindi ko maganda maraming bato.
Ingrasya, maliligo ka na? Ha? Liligo ka na po dyan? Mamaya ka na maligo. Ha? Mangingitim ka, yung medyo <laughs> mangingitim ka, Inga. Gusto na maligo ng bata. Ingrasya, nag-i-emote si Inga. Nag-i-emote ang baby namin doon, oh. So, pinapalalim po ni Ginny at saka ni Kuya Gab para medyo maganda-ganda ang paliligo. Ayan, may mga naliligo din po dun sa pataas. Ayan sila, oh. Sige, Gracia. Ano na yung buhay mong iyan? Sige. Sige, ayusin mo.
Wash your hands na.
<laughs> Wash your hands.
Wash your hands.
Hoy, Nini! Anong ginagawa mo diyan? Ha? Nini!
Ligo.
Ay. Yan dilaw, pero hindi ka pa tapos mag...
Ano? Sa ating malili tatanggalin tubig. Nagtigil naman nila, nagpakaya
Look kay mama, pusa! Oh, hindi na, <laughs> hindi na nga ano talaga yun. So, tayo po mga kabalat ay magmumukbang nitong ating mangga. Ay bubot, manggang bubot. Ayan. Ah, mamaya ka na magdilandi. Ayan, picture.
One.
1, 2, 3. Ba't naka ano pa yung iyong Oh. <laughs> Ah.
Alam ko na, ma'am.
Mm.
Oo.
Mm.
Tikman niya. Tikman mo yung tubig. Tikman mo.
Uy.
<laughs> Uy, ano lasa?
Oh, laglag.
Ang sarap. Tikman mo.
Ang sarap. Uy. <laughs> Mama Jong, madumi yung tubig. Huwag mo ano, baka mamaya saktan ng tiyan.
Ang sarap. Tikman mo. Tikman mo. Tikim, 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 tikim. Sige, tikim, tikim.
Oh.
Parang buti. Sige, tikim, tikim. Tikim. Napakagod ate. Tikim yung tubig. <laughs>
<laughs> Oh.
Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Lagyan natin ng sili. Ay, sanggol na sanggol. Langoy, langoy, langoy.
Yes, sige po. Ito po ang aming ano, na niluto ni Mama Jong, ang binag-at na kamoteng kahoy. Mama Jong,
Kamuting aso.
Masarap ang dinalaki. Di, ari lang yan ang pakamay.
My ear.
Kay, si ate pakamay na lang.
okay. Pwede din naman. Ingrasya!
Oh, <laughs> tama na. Tama na.
Oo ga.
Nakasahod ka pa eh.
<laughs> Dami.
Ano?
Ano yan? Dalawa na kayo ng Ingrasya diyan. Oh, si Ingrasya gusto na, oh. Tama ka na.
Masarap talaga ito kahit walang gata. Basta may ano. Tubig lang, kaunti lang yan.
Mm.
Hindi kasi hindi lang magagamit.
Doon.
Sinini pa rin matindi sa lutuan.
So kami po'y pauwi na. <clears throat> Let's go.
Kumamama ko daw tayo.
Umama ko pa ba tayo? Marami baga? Tara. Tara, baka tayo maano. Oo.
Atay ulanin, eh, tayo mababasa.
Ulanin.
What is this?
Eh, oo nga, mababasa tayo. <laughs> Let's go.
Ano ito? Baka tayo abutin na ulan, tayo mabasa.
Doon. Let's go, min. Oh. There. <laughs> Mama Jong, saan nito? Dito na sa loob. Yan. Yan. Mama Jong, yan bagay tuyo si, ano, Ingrasya. Ayos lang, Mama Jong, na ganito.
Dito mo na gabi yan. Ito?
So, yan po talaga yung tao ba ng mga <laughs> kaldero.
Lagayan talaga.
Lagayan, oh, ha, galing. Mapapano ka na naman, Ginny? Ano, Kerry, Ginny? Sige, iba-vlog kita habang naghihirap ka. <laughs> Kerry, Ginny, Kerry.
Kaya to.
Kaya. <laughs>